Magandang gabi sa ating lahat. Mapagpalang gabi sa ating lahat na mga nakikinig ngayon dito sa Pilipinas. Mapagpalang araw naman po sa mga nakikinig dyan sa mga kaibigan natin sa United States of America, maging dyan po sa Europe at sa iba't ibang parts ng mundo. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po, tayo po ay uh, dadako sa isang usapin na very popular po na gawain ng most Filipinos. When I say most Filipinos, ito po ay tradisyon, kinagisnan, pinaniniwalaan. Okay, but nandito po tayo para ilagay natin yung atin pong tinatawag na sukatan ng pananampalataya, ang Biblia, the Bible, the Scripture. Wala po tayong ibang basihan o sukatan maliban po sa salita ng Panginoong Hesu Kristo. Ito po kasi yon, sasabihin ko po sa inyo yung tradisyon na ito, ito po ay yung tinatawag na pasyam. Tapos, mamaya tatalakayin natin yung forty days. Meron po silang paliwanag yung pasyam, eh, pag namatay daw po yung tao, siyam na araw siyang ipagdarasal. Sabi, para makapunta na doon sa kanyang pupuntahan. Okay? Siyam na araw, pagdarasal siya. So, lumalabas sa paniniwalang yan, yung espiritu ng patay ay nandito pa. Kasama pa raw. Kumukuha siya ng mga bakas niya dyan sa loob na yan ng bahay o kung saan mang places na mga pinuntahan niya sa pasyam. Ngayon, yung forty days, ang paniwala pong ito ay nagmula po doon sa nung mabuhay daw ang Panginoong Hesus. Siyempre, nabuhay talaga ang Panginoong Hesus. It's in the Bible. Nung nabuhay po siya, hindi naman po siya agad pumanik sa langit sapagkat nag-stay pa si Jesus dito. Makinig po, no? Ito po ang pinagkunan nila yung faith na yan, na forty days pa siya nag-stay dito before bumalik siya sa kanyang langit or bumalik siya sa kalangitan ng gloria kung saan siya talaga belong. Kaya ang sabi nila, pag namamatay daw isang tao, nag-i-stay pa raw dito ng forty days. Ibig sabihin yan, ah, Sa loob na ng forty days na yan, kinukuha niya yung mga bakas niya. Nagawan ko na po yan ng vlog at uh, grabe po ang reaksyon ng iba. Akala po nila kasi nagtanong po ako na kinukuha ba talaga ng mga patay ang kanilang mga bakas. Akala nila in favor ako dun sa faith na yan. So I suggest pakinggan nyo naman po yung buong video bago nyo ako husgahan. Nandito po ako para ibigay ko ang salita ng Diyos. Hindi po ako po nag, <laughs> nagbibigay ng mga kuro-kuro. Nandito po tayo, saliksikin natin. Magandang pag-aralan po ito. Ang dali na lang po ngayon. Hindi po ba? Sapagkat kung may nakita po tayo, pwede po nating iparating ang ating mensahe without going to the place na gusto mong punta. Nandito na po ang mga vlogs. Kung gusto niyo gumawa rin po kayo ng vlogs niyo, huwag niyo pong isipin yung uh, konti lang ang maglalike, konti ang mag-view-view. Hindi po yun. Importante, may makikinig po dyan. Maski yung mga video, halimbawa, uh, yung mga videos ngayon na nilagay mo, konti pa lang ang views ngayon. Masyasya ka after ilang years, dadami yan. Salita po kasi ng Panginoong Hesus yan. O, so punta na po tayo. Again, akin po kayong ikukondisyon yung mga tanong ko po doon na kinukuha nga po bang talaga ng mga patay na ang kani-kanilang mga bakas dito sa lupa. Yun po ay title lang po ng ating vlogs. Dahil akma doon sa usapan, it doesn't follow or it doesn't, um, doesn't mean na yun ang paniniwala ko. Sapagkat as a Christian, sa Bible lang po talaga ako. Ano po? Okay. Ngayon, sabi po nung iba, forty days and forty nights, nandito rin daw yung mga namatay na. So, ibig sabihin, paniwala nila, gagala-gala sila dito hanggang pumunta na sa kanilang destination. Pero kailangan daw magdarasal, ipagdarasal sila. Well, ito pong sasabihin ko po sa inyo. Let's go back to the scriptures. Sabi po ng Book of Hebrews, ito rin po yung mga pinakawalan kong talata doon sa nagdaang vlog three days ago. Ang sabi po sa scriptures, once a person dies, is the judgment. Whether heaven or hell. In heaven, if you receive Christ Jesus as your personal Lord and Savior, or in hell if you reject Him. Dalawa lang po ang pagpipilian natin. Tanggapin si Jesus or i-reject si Jesus. At dalawa lang po ang pwedeng puntahan ng tao. Impyerno o langit. Hell or heaven. The choice is yours. Ang nakalagay po sa Bible, maliwanag po sa Book of Hebrews, pag namatay ang tao, pupunta na siya doon sa kanyang destination. Binigyan diin ko rin po doon ang mga namamatay na unbelievers ay pumupunta muna sa isang lugar na kung tawagin ay Hades.
Hindi pa po ito yung maapoy na impyernong Gehena, sapagkat yung Gehena po sa ngayon ay wala pa pong taong nandoon. Sapagkat ang magiging mga buena manong mga tao roon ay ang Antikristo at ang false prophet. Alam po natin yan kung nag-aaral tayo ng end times. Marami na po akong vlogs regarding that. Ang gusto ko lang pong sabihin po sa atin ay, let's go back to the scriptures. Sa Bible, pag namatay ang isang believer, didiretso po siya sa piling ng Panginoong Hesukristo. Sabi ni Pablo, hindi ko alam kung ano ang aking pipiliin. Ang ako ay pumanaw at pumasa kay Kristo na, o manatili rito kasama ninyo upang kayo lumago pa sa inyong pananampalataya. Pero binanggit ni Pablo, mas pipiliin ko munang manatili rito at nang sa ganon kayo naman ay sumagana sa inyong pananampalataya. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share the wonderful love and grace of Jesus. Tandaan po ninyo, pag namatay ang isang tao, lalo na believer siya ni Jesus, pagmulat niya ng kanyang mata, si Jesus ay kasama na niya. To be with Him forever and ever, at hindi na tayo magkakahiwalay pa. Thank you po, and Jesus truly loves us all.